Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun. So, kung nakikita nyo ang hawak ko ngayon, A B S module. Ayan, so ang uh, problema nito mga boss is pumuputok yung main fuse. Ayan, alam naman natin na yung A B S module is may separate ito na main fuse. So pumuputok palagi mga boss, kaya pinalitan ito. At hiningi ko to. So ang gagawin natin dito mga boss, bubuksan natin to para makita natin yung loob at para may idea na rin kayo kung anong laman nito. Ayan, so i-explain ko rin kung ano mga function nito at yung mga parts nito mga boss. Hindi naman advisable talaga na i-repair mo to kung hindi mo naman alam gawin. Kung baga kapag nagka-problema yung module, ipalitan mo na. Para ma-educate kayo at malaman nyo kung ano ba ang talaga ang laman nito. Bubuksan natin to. Ayan, paalala mga boss, iba-iba ang mga construction or brand ng ating A B S module. Ang brand nito is Denso. Huwag kayong magkabit ng hindi pareho yung part number dahil mahirapan kayo at hindi siya magpa-function ng maayos. Ayan, so start muna tayo sa mga basic parts dito sa labas. So itong nakikita nyo mga boss is ito yung uh, A B S motor. Siya yung nagpa-pump ng fluid, ibabato niya na pressure patungo sa mga gulong. Ito is uh, D C motor. Titingnan natin ang loob dito mga boss. At dito naman tayo sa ibang parts. Dito yung supply. So dalawang supply kasi nga sa brake master cylinder, dalawa yung supply sa front at saka sa rear. So dito nakakabit yon. Tapos dito na ang output niya sa apat. Kasi apat na gulong to sa four wheels. Dito sa construction sa mga Denso, gaya nito mga boss, huwag nyo agad bubunutin itong motor. Kasi nga may tatanggalin pa kayo sa loob bago nyo tuluyang matanggal ito. Kasi kapag inuna nyo itong tanggalin mga boss, kasi may uh, poste ito dito sa ilalim, mapuputol. At ipapakita ko sa inyo mamaya mga boss para maging aware kayo kung sakali is magbubukas kayo nito. Dito naman mga boss, makikita ninyo, ito yung uh, sa connection niya. Itong malalaking terminal, ito yung sa supply ng motor natin. At itong mga maliliit, patungo ito sa mga solenoid. Kasi may mga solenoid dito sa ilalim at makikita natin yan. So ayan, magbubukas na tayo mga boss. Dahil uh, iba-iba ang construction ng A B S motor or module. Yung iba is may screw dito. Apat, anim, depende sa unit. So dito mga boss is typically sealed lang siya. Nilagyan lang siya ng pandikit para maging watertight. Yung iba is uh, merong seal talaga. Iba ang construction nito. Hacksaw, wala lang tayong uh, handle ito. Kasi mamanuhin natin, puputulin natin to para mabuksan natin mga boss. So fast forward ko na lang yung video para hindi kayo mainip. Tapos na natin putulin yung isang gilid. Alam nyo ba mga boss, ang A B S, gamit talaga nito is uh, para makontrol ang ating braking system. Kasi nga kapag uh, walang A B S, may tendency talaga na mag-lock yung gulong. Kaya nga tinatawag siyang A B S, anti-lock braking system. Para hindi mag-lock yung gulong. Kasi kapag nag-lock yung gulong, mag-skid yung tire at doon ka na ma-didisgrasya. Yan yung gamit dito.
Ayan, so after ilang minuto nating uh, paglalagarin uh, ito, actually mabubuksan na natin to. Ayan, so gamit lang tayo dito ng uh, pangsikwat, flat screwdriver. Ayan, so sikwatin lang natin. Ayan, so titingnan na natin ang loob nito mga boss. So note ha, hindi lahat ng construction ganito. Ayan, so ang uh, loob nito, ito na. Ayan, so kung makikita nyo mga boss, so may mga unit na ganito mga boss, lalo na yung mga may screw, solenoid lang ang nandun. Pero ito siya is meron talagang circuit board dito. So ito yung mga makabagong kumbaga A B S. Yung mga luma kasi solenoid lang yung makikita mo. Ang daming mga pyesa dito. Ayan, mga I C, tapos uh, may mga resistor, capacitor. Tatanggalin natin to mga boss para makita ninyo ang loob nito. Dito sa state na to mga boss, hihinangin pa to is wala tayong panghinang dito. Puputulin natin yung mga connections nito. So huwag niyong gagayahin ito mga boss dahil ito is for educational purpose lang. Yung may mga screw sa labas talaga, itong cover, is yun yung kumbaga pwede mong buksan talaga. Kapag ganito, sealed talaga siya, huwag mo nang buksan. So palitan mo na agad. Pero dito mga boss, is sisirain na natin to, tatanggalin natin itong board para makita ninyo dahil may screw dito sa ilalim para matanggal natin. Putol na natin yung mga pin. Yan, makikita ninyo. Hindi tayo makakapag-illustrate ng ibang A B S module kasi ito lang yung available natin. So ayan mga boss, natanggal na natin yung circuit board niya. Ito na yung pormahan niya. Ito yung supply ng motor. So sa state na to mga boss, dito ka talaga magtatanggal kasi kapag binunot mo to agad, lalo na ito mga dinso, mapuputol yung kanyang poste sa ilalim. At ipapakita ko yan sa inyo mga boss. Dahil pumuputok ang uh, main fuse nito dahil nga may problema ang motor ng A B S actuator na to. So yan, tatanggalin na natin. Before nyo bunutin to, dapat itong terminal na to is tatanggalin nyo muna. Ayan, so bubunutin na natin mga boss. So kung makikita nyo mga boss, ito yung mga solenoid. Ito yung nagko-control sa valve ng ating actuator. Sila yung uh, kumbaga may minimum or uh, maximum na ibabato na fluid, na pressure galing dito sa ating motor, galing sa kuma ng ating module. So siya nag- nagko-control sa mga valve sa ilalim. Sa mga ibang unit nito, matatanggal talaga to. Actuator to, pumipitik to. Kapag sinuplayan mo ito ng kuryente, dahil solenoid ito at may valve siya sa ilalim na siya yung nagre-restrict sa fluid, sa flow nito kung gaano karaming fluid or pressure na ibabato doon patungo sa mga gulong. So, dito naman tayo sa kanyang motor. Ayan, so himulbulan ay sikwatin na natin ng flat screwdriver.
Ayan, so natanggal na yung motor mga boss. Ito na yung pormahan niya. So ito yung iniingatan natin mga boss na hindi maputol. Ito. Ayan. So itong terminal na to kasi positive to patungo sa kanyang windings. Kasi kapag binunot mo ito agad, sa ganitong klase ha, mapuputol ito. So kung makikita nyo, meron siyang bearing. Maliit at malaki. At ito mga boss is offset to para tong uh, crankshaft. Umiikot siya pero kumbaga may oscillating na nagagawa. Ito yung itutulak niya, itong dalawang piston. Ayan. May dalawang piston dito. Same lang din sa mga high pressure pump ng kalimitan sa mga C R D I. Ayan, so dalawa ito. Ayan. Tapos ito. So ito yung binubomba niya mga boss, ang fluid para magkaroon ng desired pressure ang ating braking system. Ito naman mga boss ang nagko-control kung gaano karami yung ipapadaan na fluid at kung saang gulong ang lalagyan niya ng braking. Yung speed sensor natin is na-sense niya na hindi tumitigil yung gulong na yon or na loss of traction, nag-skid lang siya, hihinaan niya yung brake. At ito yung nagko-control mga boss, itong mga solenoid na to. So, yan. So pwede niyong supplyan ito ng uh, twelve volts, pipitik ito. Halimbawa, binunot niyo itong motor. Tapos ganyan. Ayan. Mabubunot yung nakasolda dito na magnetic wire. Ayan yung mangyayari mga boss. Kaya ingat-ingat talaga kapag nagbubunot kayo nito. So pwede niyong i-test ang motor nito separately kung gumagana pa ba siya. So dito mga boss is sunog na yung winding nito kaya pumuputok yung main fuse. Kapag nagbabalik kayo ng motor nito mga boss, mahirap din to ipasok dito sa kanyang piston. Ayan, dito sa kanyang uh, cam follower o piston, ayan. Nakaano to, nakakompress. Lumalabas yung mga piston. Ang technique dito mga boss, ganito lang. So itagilid nyo lang yung motor. Itagilid. Kasi kapag in-straight nyo yan, hindi nyo yan mapapasok kahit anong gawin niyo. Ang gagawin niyo, dito sa isang side, ayan na, patagilid. Tapos i-slide nyo yung piston. Kasi kung saan yung piston, i-slide nyo siya. Pababa ba or dito ba unahin nyo. Ganyan. Tapos, yan yung piston. Medyo mahirap to mga boss. Kaya nga, hindi advisable na tatanggalin nyo talaga. Pag na-slide nyo na yung isang piston, papasok na yan. So, that's it mga boss. Sana may nakuha kayo. Pagbaklas natin ng A B S module. Ayan mga boss, thanks for watching. God bless lahat. See you at the next video.